Mga uri ng pangungusap. Ang apat na uri ng pangungusap ay padamdam, pautos, patanong at pasalaysay. Ating alamin ang kanilang kahulugan. Pasalaysay. Uri ng pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay. Ito ay nagtatapos sa tuldok.
Nagbibigay ito ng impormasyon.
Patanong. Uri ng pangungusap na nagtatanong o naghahanap ng sagot. Ito ay nagtatapos sa tandang pananong.
Humihingi ito ng sagot.
Pautos. Nagsasaad ng utos na dapat gawin. Ito ay maaring magtapos sa tuldok o tandang padamdam.
Ito rin ay nagbibigay ng direksyon.
Padamdam. Nagsasaad ng matinding damdamin. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam.
Ito ay nagpapakita ng emosyon tulad ng tuwa o takot.
Mga halimbawa.
Ang bola ay bilog.
Ito ay pasalaysay, dahil nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa bola at nagtatapos sa tuldok.
Bilog ba ang bola?
Ito ay patanong na pangungusap, dahil humihingi ito ng impormasyon at nagtatapos sa tandang pananong.
Ihagis mo ang bola.
Ito ay pautos, dahil ito ay nagsasaad ng utos o direksyon na dapat gawin o sundin.
Ay! Nahulog ang bola.
Ito ay padamdam, dahil ito ay nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon, tulad ng gulat o pagkabigla. At ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Subukan nating tukuyin kung ang pangungusap ay isang pasalaysay, patanong, pautos, o padamdam. Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Patanong. Basahin mo ang iyong aklat. Basahin mo ang iyong aklat. Pautos. Ang bata ay masipag. Ang bata ay masipag. Pasalaysay.
Yehey! Dumating na si tatay! Yehey! Dumating na si tatay!
Padamdam. Huwag mong hawakan ang kawali. Huwag mong hawakan ang kawali. Pautos. Mga uri ng pangungusap.